In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, marami sa mga nakarinig kay Jesus ang nagsabi, “Tunay ngang ito ang propetang hinihintay natin. Ito nga ang Mesiyas,” sabi ng iba. Ngunit sumagot naman ang iba pa, “Maaari bang magmula <clears throat> sa Galilea ang Mesiyas? Hindi ba sinabi ng kasulatan na magmumula ang Mesiyas sa lipi ni David at sa Bethlehem na bayan ni David ipanganganak?” Magkakaiba ang palagay ng mga tao tungkol sa kanya. Ibig ng ilan na dakpin siya, ngunit wala namang nangahas humuli sa kanya. Ang mga kawal na bantay sa templo ay nagbalik sa mga punong saserdote at sa mga Pariseo. “Bakit hindi niyo siya dinala rito?” tanong nila sa mga bantay. Sumagot sila, “Wala pa pong nagsalita ng gaya niya. Kayo man ba'y nalinlang din?" Tanong ng mga Pariseo. Mayroon bang pinuno o Pariseyong naniniwala sa kanya? Wala. Mga tao lamang na walang nalalaman sa kautusan ang naniniwala sa kanya. Mga sinumpa. Isa sa mga naroon ay si Nicodemo. Nagsadya kay Jesus noong una. Tinanong niya sila, “Labag sa ating kautusan na hatulan ang isang tao nang di muna nililitis at inaalam kung ano ang kanyang ginawa, hindi ba?” Sumagot sila, “Ikaw ba'y taga-Galilea rin? Magsaliksik ka't makikita mo na walang propetang magmumula sa Galilea." At umuwi na ang mga bawat isa.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Jeremias, sa ating pagninilay sa Ebanghelyo ngayon, makikita natin kung paano nagkaroon ng pagkakabahagi ang mga tao tungkol kay Jesus. May mga naniniwala na siya ang Mesiyas, ngunit may iba namang nagdududa at humahanap ng dahilan upang siya ay itakwil. Ito ay isang malinaw na larawan ng ating panahon ngayon. Marami ang nakakarinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi lahat ay tumatanggap at naniniwala. Ang tanong sa atin, nasaan tayo sa pangkat ng mga taong ito? Tayo ba ay kabilang sa mga naniniwala kay Jesus o tayo ba ay nag-aalinlangan pa rin? Sa unang pagbasa mula kay Propeta Jeremias, ipinapakita ang paghihirap ng isang lingkod ng Diyos sa gitna ng mga taong nagbabalak ng masama laban sa Kanya. Ang kanyang pananalig sa Diyos ang naging sandigan niya sa kabila ng mga pagsubok. Ito ay isang paalaala sa ating lahat, lalo na ngayong panahon ng Kwaresma, na ang tunay na pananampalataya ay sinusubok sa gitna ng mga pagsubok at pag-uusig. Bilang mga Katoliko, ang pagkilala kay Kristo sa ating buhay. Madalas, ang ating pananampalataya ay naaapektuhan ng opinyon ng iba, tulad ng mga tao sa Ebanghelyo. Minsan, tayo ay nagdududa dahil sa kakulangan ng kaalaman o maling paniniwala. Dapat nating sikaping lumalim sa ating pagkaunawa kay Kristo sa pamamagitan ng panalangin.
Pagbabasa ng Biblia at pakikinig sa turo ng simbahan. Ang pagharap sa mga pagsubok sa pananampalataya. Ang kwento ni Jeremias ay nagpapakita ng isang taong inusig dahil sa kanyang paninindigan sa katotohanan. Sa ating panahon, maaaring hindi tayo inuusig ng hayagan, ngunit may mga pagkakataong tinutukso tayong talikuran ang ating pananampalataya. Sa gitna ng pagsubok tulad ni Jeremias, ipagkatiwala natin ang ating sarili sa Diyos. Ang panahon ng Kwaresma bilang panahon ng pagsusuri at pagbabago. Ngayong Kwaresma, tayo ay inanyayahang suriin ang ating sarili. Paano natin tinutugunan ang tawag ng simbahan sa pagbabago? Mayroon ba tayong mga maling gawi na dapat nating itama? Naway gamitin natin ang natitirang araw ng Kwaresma upang mas mapalapit sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabalik loob at paggawa ng mabuti. Manalangin tayo para sa mga may sakit at para sa simbahan. Sa ating patuloy na pagninilay, naway isama natin ang ating panalangin, ang ating paggaling ng ating mahal na Santo Papa Francisco, ang ating Obispo Jose Bantolo at si Padre Vicente Gomez. Ipagdasal din natin ang lahat ng may sakit sa buong mundo, na sila ay bigyan ng kagalingan, lakas at pag-asa. Panginoon, patuloy mo pong basbasan ang aming simbahan, ang aming mga pastol, at ang lahat ng taong naghahanap sa iyo. Ibigay mo sa amin ang tapang upang manindigan para sa katotohanan at ang kababaang loob upang tanggapin ang aming mga pagkakamali at magbago. Amen.
Ang ating mga referensya o mga sanggunian ay nagmula sa Biblia. Sa Juan chapter 7, Jeremias chapter 11, Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church 574 to 576 and 1816. Dokumento ng Simbahan, Evangelii Gaudium, ang kagalakan ng Ebanghelyo ni Papa Francisco. Naway patuloy tayong maglakbay patungo sa liwanag ng muling pagkabuhay ni Kristo. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!